Let's go! Kalabasa, kalabasa, tinangkong, tinangkong, tangkong og balatong, tangkong og balatong, ug okra, ug okra. <laughs> Hello everyone! So for today's video kay magluto dita sa atong best recipe dinhi sa mga Kabisayaan, no. Best recipe jud ni sa mga Bisayang dako, lalo na sa mga nasa bukid, mao gyud ni ilang best recipe kaning gitawag og utan nga lawoy. So utan nga lawoy is, is mao jud ni siya pinaka-bitamina ug masustansya nga sud-an sa atong lawas. Maunang karon utan ang atong lutuon, utan nga lawoy, the best recipe sa maong Kabisayaan, Mindanao ug Visayas. So ang ato din gipamalit nga mga utan diha, no, kay natay tangtangkong nga dahon or kangkong, tapos natay tinangkong nga dahon, natay kalabasa, natay okra, natay balatong ug mao ug, ug uban pa. Ug syempre ato gyud nang gigutad-gutad diha, atong gihagpatan ang maong mga sangkap nato sa pagluto nato og utan nga lawoy sama sa kangkong, atong gihagpatan ang mga dahon sa tinangkong, sa kalabasa ato nang gi-slice diha ang balatong ug ang mga okra ato pud na siyang gihanda diha. Matud pa sa mga katigulangan, no, ang permi daw mokaon og gulay ay dugay mamatay. <laughs> Tinuod ba na? So shout out diay sa mga dili mokaon og utan diha, no. Kato mga dili hilig mokaon og utan diha, hala dali ra jud mo mamatay kay ingon ang mga katigulangan, ang permi daw mokaon og gulay kay dugay daw mamatay or pangpahaba ng buhay. Syempre ato na din ang gipanghugasan ang atong mga gipanghagpatan diha nga mga utan ug atong gipang slice diha nga mga gulay. So ato na na siyang gihugasan. Syempre hugasan jud na nato lalo na ng mga dahon-dahon nga gulay kay daghan pa jud nagnamilit nga mga hugaw sa mga dahon. Mao na yung ato jud na siyang hugasan para perfect inagluto nato, limpyo. Balik di no sa mga dili mukaon og gulay diha, ambisyosa kay mo, mura ra ba mga gwapa, dili ra ba mo gwapa o gwapo. So ang mga dato magani mukaon og gulay nga mga dato na sila, kamo pa kaha nga pobre ra mo, kaarte ba ninyo? Dili mo mga gwapa o gwapo ha? Joke lang. Pero di ba ingon sila sa mga katigulangan nga ang ang permi daw mukaon og gulay kay pampahaba ng buhay. So kato mga dili mukaon og gulay dali ra jud mamatay. So kato mga dili mukaon og gulay, pag-practice sa jud mo, pagsugod na mo og kaon og gulay kay para taas ang kinabuhi or mahaba ang buhay. Bitaw mga igat, nakabantay ba mo sa mga nama, alam kabalo ko nga napay mga nag-edad eighty karon, ninety, ninety-five or naa pa gani siguro nag-edad og one hundred na kapin kana sila, I'm sure nga hilig jud na sila kaon og gulay sa una hantod karon, mao nang taas jud ang ilang kinabuhi. So tinuod jud diay nga ang gulay pampahaba ng buhay. Kay in fairness, na experience jud na diri sa akong pamilya, labi na sa akong mama karon nga eighty-three years old na. Tungod sa among kapobrehon sa una, akong mama di jud mi ka-afford og lami nga sud-an, di mi ka-afford og mga karne-karne. So akong mama among sud-an permi is gulay, talagsa ra mi makakaog isda tungod sa kalisod, tungod sa kapobrehon. Mao nang taas pa jud ang kinabuhi sa akong mama kay tungod gulay ang kinaon.
So mao na siya, gilunod na day nako ang last recipe o last ingredient sa atong kuan, mao ang dahon ng kangkong o at saka tinangkong o, di ba? Ang pagluto jud nako di lang mga igat kay da, puno na jud na ang akong kaldero kay gamay ra na ang kaldero niya, daghan kay mga dahon ang akong gisagol diha kay lami man gud mga dahon-dahonan nga mga utan mo jud na best nako kaunon mga dahon. Best nako nga kaunon nga dahon kay kanang tinangkong og kangkong og charan, di ba? O luto na na yan siya mga igat, lami kaayo og sinubakan pa jud na siya og pritong isda. Tan-awa lang, di ba? Lami kaayo. So katong mga dili mo kahilig kag gulay, pagkaon na jud mo gulay para motaas pa jud ang inyong buhay. Thank you for watching.